Hey, hey, hey! Tuloy-tuloy pa rin ang tawanan at kulitan dito sa...
Ah, joke! At siguradong sasakit na naman ang mga tam-tams niyo sa mga jokes na inanda ng mga senders natin today.
At may kasama pa yung salamangka mula kay Julia Salamangkera. Hi!
Hanapin niyo ako, ah. Ay, nahanap na pala. Ha? Maraming mga salamangkang nagaganap sa ating araw-araw na buhay. Mula sa mga simpleng mga bagay, katulad ng baraha. Ito rin, ang mga joke natin nagmumula sa simpleng bagay, ngunit talagang nakakatuwa. Kaya ito na ang joke number one mula kay Liza Kimpo ng Marinduque. Hi!
Yung babaeng yun. Tagal-tagal naman ang asawa ko. Kanina pa ako naghihintay dito.
Hi, honey.
He! Dumating ka pa!
Bakit? To. Tingnan mo.
Ayoko! Galit ako!
Bakit galit ka na naman?
Saan ka na naman galing? Saan ka na naman galing?
Ito naman parang hindi na nagbago. Diyan sa labas, sa barkada ko, nagtong its kami.
Tong its na naman! Sweetheart naman! Ano ka ba? Hindi ka ba nahihiya sa magulang ko?
Bakit?
Nanay at tatay ko dyan lang nakatira, kapitbahay lang natin. Hindi ka ba nahihiya araw-araw nakikita ka nila, nagsusugal ka sa labas ng bahay natin?
Ah. Sorry, ah, hindi ko na maalam eh. O sige na nga. Magbabago na ako.
Talaga? Magbabago ka na? Hindi ka na magsusugal?
Ah, magsusugal pa rin, kaya lang doon na sa malayo para hindi ako makita.
Yan talaga ang dapat. Lalo na sa salamang. Kailangan pabilisan ng kamay. Pagalingan ng salamang. Ha? Pero ito, mas magaling. Joke number two, mula kay Edwin Ventura ng Pangasinan. Hi!
Han!
Han! Ito na, bubuksan ko ng pinto. Han?
Han!
Han naman! Ikaw naman, dumaan ka naman sa bakod.
Eh, hindi kasi tagal mo magbukas eh.
Eh, kamusta sa work? Eh, tanggalin muna natin ang jacket mo.
Alam mo, may mga araw na minsan parang ayaw kita kaharap.
Huh?
Pero ngayon parang ang ganda-ganda mo na sa paningin ko.
Eh, ikaw naman, ang bobola ka pa. Eh! Alam mo, Han, alam ko pagod ka sa work, pinagluto na kita ng favorite mong food. In, in, Ano?
Gabing-gabi na, may araw ka pa rin, ha?
Oy, ito oh, kumain ka na. Kumain ka na.
Ay, ma mamaya na, mamaya na, busog pa ako eh.
Pinagluto. Eh, ako nagluto niya. Dali na.
Busog pa ako. Halika na, tulog na tayo.
Eh, alam mo ha, nagtatampo na ako sa'yo. Tuwing nagluluto na lang ako ng pagkain tapos inaalok ko sa'yo, malungkot ka. Ay, nako.
Eh, eh kasi nga, pag ganyan nga, nagluluto ka, naalala ko yung nanay ko.
Yung nanay mo, naaalala mo?
Oo.
Eh, ay, sorry. Eh, ba- bakit? Palagi ka bang pinagluluto ng nanay mo nung dati?
Oo.
Siguro naaalala mo siya kasi masarap kami magluto, no?
Hindi, pareho kayo walang kwenta magluto.
Pero ito, may ba tayo?
Ano yan?
Koste!
Ha?
Koste!
Ano man?
Koste! Koste!
May tao, may tao.
Patungan ng baso. Ha? May isa pang baso. Sige, patungan ng koste. Tulad ng nabanggit ko kanina, talagang ibang-iba ang salamangka.
Ito, malapit ka na magbayad ng renta, ha? Ikaw, panay palabas mo rito.
Ay, hayaan mo, pag ako nakatanggap ng mga birthday show, babawi rin ako.
Pero tumatanggap ako ng in-kind. Okay lang.
Ah, sige, mabuti.
Oh, ano?
Singil ka na shota.
Babalasahin. Ay, stop.
Ha?
You say stop.
Spot. Stop.
Yeah. Balasahin pa ng isa. Baka nagdududa. Stop.
Oh, may bumaliktad.
Oo, may bumaliktad.
Oh, ito mo, hindi mo alam ginagawa mo.
Hindi ko napansin.
May, buma- may tumayaya.
May tumiyaya.
Oo, wag ka mag...
Saan?
Uh, oo, ito mo, may tumihaya.
Ayun.
Parang uh, nandadaya ka, nandadaya ka.
Balik rin. Hindi, bossing.
Oo.
Babalasahin ko ulit.
Oh, sige, balasahin mo ulit.
Pero mo, may tumihaya. Hindi ba sana kung...
Oh, ayan na naman. Pasmado kamay nito.
Pasmado. Kailangan itapat.
Oh, stop!
Stop. Ang napili.
Ha?
Ang napili, hindi ko titingnan.
Sasabihin ko?
Huwag, bossing.
Wag.
Tandaan lamang.
fourteen hearts.
Sige, fourteen hearts.
Oh, sige, okay, okay, okay.
Oo, kita namin. Nakita nila, oo, nakita nila, oo.
Okay. Kung ano man yan, ipapasok ko dito sa ating mahiwagang pa.
Huwag silipin, ha?
Hindi ko sisilipin.
Oh.
Bagkus, ipapapunit ko pa.
Ano?
Ha?
Ay, seven hearts.
Ba't tinignan mo?
Ipapapunit ko pa, boss.
Pupunitin ko na lang.
Sige, punitin mo na lang. Nakita ko na rin. Ha! Pinoy! Ha! Ha! At pinasok sa ating, op, mahiwagang pa. Sinara. Pinaihap.
Ano kaya magaganap pag inihip ni Jimmy Saints?
Ha? Maya mo kasi ako.
Pag binuka, nawala,
Nadurog ah.
nadurog, ganon kabagsik ang hininga ni Jimmy Santos. Ngunit,
Nasaan na yung bara? Wala na.
tulad ng nabanggit ko, meron tayong mga coaster dito.
Nagdudumi lang dito, Mang Joey, oh.
Oo, oh, bayaan mo siya.
Okay lang yan. Babawi rin ako in kind. Ano yung barahang pinunit mo, bossing?
Eh, titinignan mo na eh.
Seven hearts. <laughs> Tama ba?
Oo. Oo.
<laughs> Pakaihip.
Seven.
Ha?
Pakaihip ang coaster.
Punit na yon, seven hearts.
Yes. Hinihip. Huwag ka na.
Pinunit na.
Masdan.
Oh.
Kung anong nagaganap sa coaster.
Oh.
May lumilitaw na seven hearts. Ano ang barahang nakikita ninyo?
Seven hearts.
Hindi ba't yan ang pinunit nyo kanina?
Oo, oh, yan yung pinunit ko.
Oo.
Talaga namang kamangha-mangha ang ating mga coaster.
Yan din yun.
At nandito na ang seven hearts.
Pumasok dyan.
Pumasok sa coaster. Kamangha-mangha. Ngunit mas nakamamangha ang ating joke number three mula kay Jeff Biga ng Navotas. Hi!
Minsan ako'y namamangha at nagugulantang dun sa mga pinapakita ng babaeng yan.
Oo.
Ngayon, na, na,
Oy, Aling Magikera. Maglinis ka rito, ha?
Yes, bossing.
Oo.
Magdumi ka, oh.
Kanina.
kamangha-mangha ba yan?
Mga mga ba yan?
Oo.
Oo naman.
Bakit? Hindi ka ba ba namamangha doon? Matindi yun.
Nakita mo, pinulit ko na yung seven heart, lumabas ulit eh.
Mamamangha kayo doon?
Oo.
Oo naman.
Mas mamamangha kayo dito.
Saan?
Saan?
Dito sa lolo ko.
Bakit?
Saan?
Sa lolo ko.
Lolo mo na naman.
Oo.
Bakit?
Nagalit na akong tuluyan.
Bakit?
Bayan napakasiba.
Bakit?
Aba, eh, nakita mo yung kapitbahay natin, hindi kinakain yung pagkain.
Bakit?
Ba, yung lolo ko, sa lahat ng masiba, ito na ang pinakamasiba.
Oh. Bakit?
Ba, oo, limang platong kanin, inuubos isang kainan lang.
Matakaw. Oh.
Limang plato.
Masiba na sa iyo.
Aba, hindi mo kasi siba, eh, limang platong kanin yon.
Wala yan sa lolo ko. Mas masiba yung lolo ko.
Ay, wala pa pala.
Pa, paano sisi?
Alam mo kung bakit?
Bakit?
Isang kainan, sampung plato ang kanin, tinitira nun.
Lolo mo?
Sampung plato. Ilan yun sa'yo?
Lima.
O, isa akin, sampung plato.
Di talo, lolo ko.
Mamaya, sa twenty-four.
Oy, excuse me lang.
Oo. Bakit?
Huwag ka na mamangha, di ba, Mick? Huwag,
Bakit?
Huh?
nag-aatalo kayo. Eh, walang sinabi yung mga lolo niyo sa lolo ko.
Bakit?
Bakit?
Talaga?
Eh, yung lolo ko, ano, matindi yun.
Bakit?
Bawat kain nun, tatlong plato.
Tat!
Ta
Oo.
Eh, eh, talo ka na. Talo ka na.
Ba, bakit talo?
oh, gano'n na naman.
Talo ka na.
Ang bihira eh. Lim- Walang galang na pare ha.
Limang platong kanin.
Oh.
Eh, lima yung sa
Talo ka na.
Oh.
kanya eh. Yung sa akin, sampung platong kanin eh.
Sasali-sali.
Oh, bakit pare?
Ba?
Tapos, tapos na ba kwento ko?
Ah, ano ba tatapusin mo?
Aba, hindi pa.
Oy, ano ba kinaka... Ano ba kinakain ng lolo nyo?
Limang platong kanin.
Ay, yung lolo ko walang kanin, puro plato lang. Tinitingnan. Puro dugo nga ang gilagid dun eh. Lagi puro tahina ang gilagid dun. Ano?
I-try nga natin dyan mamaya. Plato lang kayo <laughs> natin.
Ay! Yan po mga kwelang jokes mula sa ating mga Dabarkads Jokers. Instant three thousand pesos yan!
At hintayin nyo lang ang tawag mula sa tape office para sa inyong mga papremyo.
Ang tawanang ito ay hinatid sa inyo ng Land Bank Easy Padala. Easy! Tanggap ang remittances mo saan man dito sa Pilipinas at natawa kayo.
Ikaw ah, nambibitin ka pa ah. Eto, wala mambibitin dito dahil susunod na ang E B M R T!
M R T!
Sakay na!